Hello mga Mumshie, meron tayong liso ng ampalaya, oh. Pwede natin tong i-seedlings. Tingnan mo kung gaano kaganda. Ang dami pa naman. Babalatan ko to siya sa mga gustong, sino may gustong magtanim ng ampalaya na ganito. I-PM nyo lang ako para maibigay ko sa inyo. Sayang to. Dami. So, ito yun siyang klase na ampalaya, oh. Green na green, birding birdie, fresh na fresh. Fresh na fresh, pero may hinog na. <laughs> Hinog na yung liso. Hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood. Thank you. Bye, mga Mumshie.